Well, tama yung ginagawa ni President Bongbong Marcos, no?
Mm.
Dahil hindi lang siya presidente, statesman din siya.
Mm.
Kaya kung made-de-escalate yung tension sa uh, West Philippine Sea, napakaganda yon at uh,
Mm. Mm.
Mhm.
uh, matutuwa ang mga tao. Pero hindi kasi ganyan kasimple yung issue sa uh, South China Sea, sa West Philippine Sea.
Mm. Oo.
Una, eh hindi naman tayo nag-escalate, di ba?
Mm.
Mhm.
Uh, tayo ang pinasok, no? Dahil doon sa nine dash line, ninety percent ng South China Sea sa China daw, no?
Tayong ginugulo. Mm. Mm.
Mhm.
At uh, yun, pwede pa natin palampasin, no?
Kanilang pananaw. Mm.
Kung statement lang naman. Pero ang nangyari, inimplement nila yung nine dash line by building artificial islands na naging military bases nila almost within our exclusive economic zone,
Oo. Mm. Mm. Use of economic zone.
Hmm.
no? So, doon nagkaroon ng escalation. Ibig sabihin, hindi tayo nag-escalate. Sila nag-escalate eh.
Mm.
Pinasok yung ating sariling teritoryo at hindi lang yon, tinaboy yung ating mga isda, hinaharas yung ating Coast Guard, at nagtayo ng mga military installations.
Mm.
Di ba? Uh, so, ang ginawa natin, nagsampa tayo ng kaso sa UNCLOS, no? At uh, to make a long story short, nag-decision yung UNCLOS, una ay illegal yung nine dash line.
Mm.
Mhm.
Ikalawa, yung mga artificial islands na yan, na dati ay mga bato lang, na walang buhay, ay hindi pwedeng basihan ng E E Z ng China.
Mm.
Hindi pwedeng yan ang uh, diyan mo susukatin yung exclusive economic zone.
Mm.
Dahil umaabot na yan sa Palawan tsaka sa Zambales.
Oo, iba yung panukat nila. Mm. Oo nga,
Di ba?
Mhm.
oo.
So medyo kalokohan yan.
Mm.
Style bulok yan, sabi ng UNCLOS.
Mm. Mm.
So kakampi natin ang international law.
Oo.
Kakampi
Mhm.
Mm.
natin ang United Nations, no, diyan sa issue na yan.
Mm.
Kaya, pero in spite of that, willing naman tayo makipag-usap. Willing naman tayo mag-de-escalate.
Oo.
Pero paano ba mangyayari ang de-escalation?
Mm.
Pwede ba kayong umatras sa aming teritoryo? Dahil hindi naman kami pumapasok sa teritoryo nyo eh.
Mm. Mm. Yo exactly, oo.
Hindi naman namin tinataboy ang inyong mangingisda.
Mm.
Hindi namin naharas ang inyong Coast Guard.
'Yon, oo.
Kayo naman ang gumagawa nun eh.
'Yan.
So malaking bahagi ng de-escalation sa kanila manggagaling, di ba?
Mm. Mm.
<laughs> Hindi naman sa atin eh.
Mhm.
Di ba?
Mm.
Tama na kausapin sila sa de-escalation, pero dapat yung de-escalation sa kanila magsimula dahil sila yung nanghimasok eh sa ating bakuran.
Mm. Mm.
Tapos ang sinasabi pa ng uh, China, humingi kayo ng paalam bago kayo pumunta sa Ayungin.
Mm.
Humingi kayo ng paalam sa amin bago kayo pumunta ng Bajo de Masinloc.
Mm. Naku. Oo nga. Ano ba yun?
Parang nakakatawa naman yon, no? Para pumunta sa ating sariling bakuran, hihingi tayo ng permiso sa kapitbahay.
Mm. Oo. Oo, para pitasin yung mangga mo na tan- natanim mong mangga sa bakuran mo,
Diba? Diba? Diba?
<laughs>
Diba?
oh, ano ba 'to? Pwede ba akong ano, kumuha ng mangga ko rito sa bakuran ko?
Bakuran humingi tayo ng permiso.
Pa oo, oo nga.
Kaya dapat malinaw, sino yung unang mag-de-escalate?
Hmm. 'Yan, oo.
Diba? Linawin yon. Sino yung unang mag-de-escalate? Hindi naman tayo nanghihimasok eh. Tayo yung pinasok eh.
Mm.
Anong ibig sabihin ng de-escalation?
Mhm.
Umatras muna kayo.
Oo.
No, umatras muna.
Pero sa ganang Usec, it Sa ganang Usec, okey po ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Hmm.
Ibig sabihin sa pakikipag-usap sa mga bansang 'yan.
Yeah, yung usapin ng ah, foreign policy, yung usapin ng pakikipag-usap sa ibang mga bansa na may concern dito sa ating hindi lang usapin ng West Philippine Sea, kundi yung freedom of navigation sa pinakamahalagang waterway in the world, no?
Mm. Mm. Oo. 'Yan, oo. Mm.
Yan ay ah, tama, yan ay most welcome, no?
Mm.
Ang akin lang namang reservation ay ah, ah, yung sinasabi ng Coast Guard.
Mm. Mm.
Hindi na nat- hindi na natin kailangan ng tulong sa ibang bansa para i-escort yung ating supply ship kahit hinaharas tayo ng China.
Mm. Mm. Oo, oo.
Gagawin natin yan, no?
Oo.
Gagawin natin yan kahit tayo ay maliit, kahit tayo mahihina, pero malakas tayo sa paninindigan, no?
Mm. Sundan, oo, oo.